Hello guys, it's me, uh, Sir Dave. Ano? In today's video, we are talking about uh, sa pagbili ulit ng second hand na sasakyan. Ano, meron tayong iilan na mga kailangan nating malaman para sa ganun ay pagbibili tayo ng sasakyan is hindi tayo madedehado. Ano? Ikaw ba yung tipo na pagbibili ka ng sasakyan o kaya first time mong bibili kasi matagal mo nang pangarap na magkaroon ng sasakyan kahit ito ay second hand? So pakinggan niyo tong video na to, malaking tulong ito dahil ito yung naging karanasan ko at naging epektibo sa akin. Somehow, two years na ang aking sasakyan at hanggang ngayon maganda pa rin ang kondisyon. Maliban doon sa regular kong mini-maintain, eh talaga naman garantisado, hindi ako binigo ng seller. So let's go! Kung first time mong bumili ng sasakyan, ang unang-una sa lahat ay tingnan ang papel. Pero, depende sa sitwasyon. May dalawa yan. Uh, first scenario, kung yung O R C R mo may nakasulat na encumbered, ano ang ibig sabihin ng encumbered? Kung may indicate natin dito sa O R C R na nandito na sa screen natin, makikita natin yung uh, salitang encumbered na kung saan may palatandaan ito. Kaakibat nito yung isa pang papel na tinatawag na cancellation of chattel mortgage. Sa brand ng sasakyan, dumaan ito sa proseso na kung saan yung first owner ay uh, binili yung sasakyan na hulugan. Paano ito may ugnay dun sa uh, may encumbered dun sa may O R C R at doon sa may papel na tinatawag na cancellation of chattel mortgage? Once na fully paid na yung dating owner ng sasakyan, yung unang-unang owner, ide-declare na yan yung papel na yan, yung papeles na yan tulad ng O R C R uh, na uh, encumbered na. So, ibig sabihin, fully paid. Tama ba ako? And then, may kaakibat na papel na chattel, uh, cancellation of chattel mortgage. Ano? So, yun. Yun yung uh, kaakibat na papel na kung saan, yun yung palatandaan na tapos na talaga ang hulugan. Ano? Kumbaga, panatag ka na rin. Another scenario ay, kung wala naman nakalagay na ganun, wala ka dapat kayo pag-alala. Dahil yung unang owner niyan, binili niya yung sasakyan na cash. And then, ano namang kinalaman nito sa pagbili ng second hand na sasakyan? So, ibig sabihin, tingnan niyo muna yung papel para hindi kayo magkaroon ng problema. And take note, yung plate number, pwede niyo rin uh, i-message ang L T O, ipatrace sa, te- sa L T O kung meron tong history ng carnap or kung hindi carnap is bangga o different kinds of accidents. So, yun yung talagang titignan ninyo. Magiging maingat tayo ha doon sa dokumento. Ano, may record yan ng L T O. Okay? And next, yung labas ng sasakyan. Siyempre, titignan mo yan. Harap, gilid, uh, magkabilang gilid, likod, ilaw, no?
Gulong. Okay? Uh, tingnan nyo muna maigi yung gulong. Tingnan nyo yung tatak. Tingnan nyo yung structure ng gulong. Baka magkaiba. No? Sana pare-pareho. Take note ha. Kung ano yung brand ng isa, dapat yun din ang brand ng isa. Brand din ng isa, brand ng isa. Ibig sabihin, pare-pareho. Ano? Kapag yun yung nakita ninyo, pare-pareho yung brand, ibig sabihin, tunay na inaalagaan ng dating owner yung sasakyan. Hindi siya parang binili isa-isa, ano. Hindi naman pwedeng bilhin mo isa-isa yung gulong, ano. Pag napudpud yung isa, isa muna. Walang ganun, di ba? Pag magpapalit ka, mahina-hina na yung dalawang peraso, ano? And then, yung dalawang peraso sa susunod. Hindi. Pag magpapalit ka ng gulong, I tell you, apat agad. Ganun talaga pag gagastos ka. Kailangan eh. Para safe tayong lahat, ano? Para naman sa buhay natin, okay? And next naman sa loob ng sasakyan, i-check ninyo kung mabango ba, ano? Kung may konting dumi, wala lang masyadong problema. Kung amoy yosi ba, yung manibela niya medyo uh, parang may bakat ng parang nagfe-fade, ano? Kumbaga, uh, yun yung mga palatandaan na gamit na gamit yung sasakyan. Yun ang talagang palatandaan na talagang, uh, tingnan mo, yun yung way mo para ma-trace mo na talagang bugbog niya yung sasakyan o talagang inalagaan, good as new. And meron pa akong idadagdag. May tinatawag na mileage. Ang mileage ito, yung total na takbo ng sasakyan mula nung binili ng bago hanggang ngayon. Ano? Uh, yung presyo kasi ng sasakyan is depende sa milyahe eh. Kasi pag mababa ang milyahe, dalawa lang yan. Bihirang gamitin o ina, uh, ano tawag dito? Bihirang gamitin o talagang ginagamit nga pero malapit-lapit siya dun sa may taon kung kailan binili. Halimbawa, binenta sa iyo twenty twenty-one, tapos ang odo niya, odometer niya is nasa uh, twenty thousand, uh, five thousand, twenty thousand, five thousand or twenty thousand, mababa na rin yun. So, ibig sabihin, bibihira niyang ginagamit yung sasakyan. So, kahit ganun, i-check mo naman sa dokumento kung talagang kailan siya binili, tapos i-check mo yung total ng takbo niya. No? Pero pagka halimbawa, malaki yung odo niya, ibig sabihin, yun yung, yung sasakyan na yun ay ginagamit, gamit na gamit. Ano? Pero meron pa tayo titingnan. Ano? Ito yung kasunod, kondisyon ng makina. Okay? Dapat walang tunog na hindi ka nais-nais kapag ka na-switch on mo siya. Ha? Ah, pagka na-switch on mo, umandar yung sasakyan, tahimik, walang pumipitik-pitik, ano? Walang tunog na hindi ka nais-nais. And then, mas maganda, kung ako ha, hindi mo pa naman patatakbuhin yung sasakyan. I-on mo lahat ng mga aparato, accessories. Aircon, wiper, yan, speakers, pakinggan mo kung buo yung sound. Okay? Testingin mo yung hazard light, yung ilaw, And marami pang iba. So, testingin mo lahat. Mas magandang testingin mo. At ito pa, bago ko makalimutan, yung mga power windows natin. Maliban na lang talaga kung bibili mo sa sasakyan ay lumang version, yung hindi ikot na gano'n. Alam niyo yun. Pero iba na ngayon. Modern na. Ang pangtaas at pambaba ng power window is dipindot. Okay? Pag bumababa, tumataas yon at smooth na smooth, okay tayo dyan. And then yung child lock, ano, minsan kasi baka makakasama tayo ng bata at malikot. Binuksan niya yung pintuan, hindi laglag siya habang umaandar yung sasakyan. Tapos tingin niyo yung child lock kung talagang nagla-lock ang sasakyan natin, ha? So napakahalaga nun. And then, isa pa, kasama ng mekaniko, i-check ninyo kung habang umaandar yung makina, kumbaga bukas yung nakita niyo yung mga makina, pinapakinggan ng mekaniko kung ano yung nangyari, nangyayari, di ba? Pero syempre, tatalakay natin yan sa susunod siguro na vlog yung tungkol sa pag-check ng uh, makina sa pamamagitan ng scanner. Ano? Wala pa naman akong scanner. Sa pag-scanner ka kasi, hindi ka maloloko dyan. Pero balik tayo dito. And kasama ang mekaniko. Pero kung walang mekaniko at meron ka naman na experience sa pagmamaneho pero wala ka pang sariling sasakyan at bibili ka pa lang, is i-test drive mo. Ano? Uh, kung papayag yung owner na i-test drive, mas maganda kung sasama mo siya para may peace of mind siya. No? Eh, so, i-test drive mo mula doon sa pagiging mabagal. Mas maganda punta kayo sa expressway kung gusto ninyo. Kung wala namang expressway at sa probinsya kayo, doon sa kalsada na kung saan alam ninyo na talagang makakabirit ka. Ano? Medyo diretso, ano? Pero syempre, ang mga pagprobinsya naman is uh, practical hours yan is mga umaga. Okay? Kung hindi umaga, mga siguro mga one o'clock ang hapon hanggang alas tres. Kasi lalong-lalo na pag weekdays, uh, may pasok ang bata, saka may pasok ang mga empleyado. Ano na mga kinalaman ko sa mga uh, yun? Ano naman kinalaman ng mga sinasabi ko na may pasok ang bata tapos empleyado? Ano? Bakit? Bibihira ang tao sa tabing kalsada at hindi pa sila nauwi, busy sa school, para maiwasan na maka-aksidente tayo ng tao. Yun ang ibig kong sabihin, ano, during our test drive. So, kumbaga, diretso yung daan. Huwag naman kayo magbibirit doon sa paliko, ha? Ano? Diretso ang daan. Pwede mo siyang biritin ng bilis. Saka, pakiramdaman mo kung nagiging smooth yung ano niya, cambio niya, no? Kung manual, kung okay, kung matic, kung medyo nagsishift into higher gear. Ano? Yun yung mahalaga dyan. Pero pag nagiging smooth, nagiging okay naman na, eh syempre, wag nyo naman ibabangga. Ano? Baka naman ma-disappoint yung uh, <laughs> seller natin, yung dating may-ari, ano? Syempre, syempre, iingatan natin yan. And lastly, pagka nagawa nyo na lahat ng sinasabi ko, and saka kayo magbayaran. So guys, yun lang po ang aking mai-share sa ngayon at huwag na huwag ninyong kalilimutan na uh, subaybayan. Hit the notification bell and then kailangan makasunod tayo sa mga vlogs na gagawin natin. So yun lang. And huwag ninyong kalilimutan din na suportahan ako araw-araw sa mga videos. Ano. So yun lang. And drive safe mga kaibigan at sa mga baguhang bibili ng sasakyan, mag-iingat po kayo. Ano, pagka nakalimutan ninyo na, uh, tawag dito, nakalimutan ninyo yan, yung mga tips na yan, balikan niyo itong video na to. Siguradong hindi kayo maliligaw. Ingat lahat. God bless.